Ngayong araw nga guys ay susubukan namin puntahan at daanan ang Daang Kalikasan. Sa mga hindi nakakaalam, ang Daang Kalikasan ay ang daan na magdudugtong sa Santa Cruz, Zambales at Mangatarem, Pangasinan.
Man.
Marami ang nag-aabang na sana ay muling buksan ang Daang Kalikasan dahil sa sobrang ganda ng mga tanawin na makikita dito.
Dan. Kaya
Kaya tara, samahan nyo kami sa aming adventure dito sa Daang Kalikasan.
ipan
Ipapakita namin sa inyo kung gaano ito kaganda at kung ano na nga ba ang update sa ginagawang daan. From Bulacan, bumiyahe lang kami papunta ng Santa Cruz, Zambales.
from sa
Sa Zambales pa lang, busog na yung mga mata nyo sa ganda ng tanawin at ng mga kalsada dito.
hito
Hindi kasi basta makakapasok sa Daang Kalikasan kapag sa Mangatarem dadaan.
kaya
Kaya nagsambales na lang kami. Sa ride na to ay suot ko ang napakaganda at super quality na custom shirt na gawa ng Passion Customs.
kahit
Kahit tirik ang araw o umuulan, napaka-komportable suotin. Sa mga gusto tumesting, ilalagay ko ang link sa comment section para maka-order na rin kayo.
sa up
After ng ilang oras na biyahe, narating na namin yung ginagawang kalsada.
da
Meron dyan nakalagay na sign na wag na dumiretso dahil putol ang kalsada.
Putol nga kasi ang daan eh. Oh. Matigas ulo ni Haydol eh.
Nakalagay na nga na putol eh, diniretso mo pa. Bumalik lang kami ng kaunti tapos meron daan para makatawid sa kabila.
la
Medyo maambon nung pumunta kami dito, buti na lang hindi nagtuloy sa ulan.
swerte
Swerte na din dahil mababaw lang yung river cross na nadaanan namin.
kaya
Kaya kung balak nyo ding pumunta dito, siguraduhin nyo na hindi nag-uulan. Nang makatawid na kami dun sa ginagawang tulay, kumuha muna kami ng kaunting clip.
nan shop
Shoutout nga pala sa mga lokal na natanungan namin at nakasabayan namin dito sa Daang Kalikasan.
man
Bali itong part na to guys ay parte pa rin ng Zambales.
sa
Sabi nung natanungan namin, malayo pa daw yung magandang spot ng Daang Kalikasan.
na
Nasa bungad pa lang daw kami, pero dito pa lang panalo na yung mga view.
pagkat
Tapos namin kumuha ng clip, dumiretso na kami.
no
Nung makalagpas na kami sa ginagawang tulay, maganda na yung kalsada. Akala namin ni Rodel, hayahay na kami.
ma
Marami pa palang part ng kalsada dito ang hindi pa tapos.
kaya
Kaya kung nagbabalak din kayong mag-ride dito, siguraduhin nyo na okay ang mga gulong. Nang malagpasan na namin yung ayos na daan, ay unti-unti na namin nakikita yung mga sirang daan.
nyo
Kung pupunta nga pala kayo dito, mag-gas na kayo sa may bandang Santa Cruz.
kung at
I-check nyo na rin yung mga pressure ng mga gulong nyo.
nyo
Habang binabaybay na namin yung mga malubak na part, ay may nakasalubong kami na grupo.
ay
Yan, nakakatagos kaya doon?
Makakatapos siguro, boss. May pumunta na eh.
Hanggang saan lang ba kayo?
Nandiyan lang kami sa baba. Sa may ilog lang.
Ay, ilog? Anong ilog ba yun?
O kung ilog yun.
Malayo pa kasi, no? Ano, baka di kami makatagos. Layo ng balik.
Makatagos siguro ta, simentado na sa banda dyan eh. Ito lang yung
Sige, salamat.
Ito na yung pangalawang river cross na madadaanan namin. Hindi lang namin alam guys kung lumalalim ba to.
To.
Pero swerte na rin kami dahil mababaw lahat nung nadaanan namin. Dito sa part na to guys ay napalaban talaga kami ng husto.
To.
Maswerte pa din kami dahil tuyo yung lupa dito.
To.
Dahil kung basa ito, malamang aabutin na kami ng siyam-siyam dito.
To.
Habang kumukuha kami ng clip ay meron pa kami nakita na isa pang grupo. Kaya napagplanuhan namin na habulin at sumabay na sa kanila.
La.
Dahil hindi namin alam kung paano kami makakalabas dito.
To.
Kita nyo ba yung mga lubak na yan guys? Mukha lang yan madali sa video.
Pero.
Pero grabe yung mga pinagdaanan ng mga motor namin. Pero kung mahilig naman kayo sa adventure, eh swak na swak sa inyo tong lugar na to.
To.
Nang makatagos na kami dun sa malubak na part, ay minadaanan na ulit kami na sementado.
Do.
Hindi ko lang sigurado kung parte na ito ng Pangasinan.
Bas.
Basta ang goal na lang namin ay marating yung daang kalikasan. Mula sa malayo ay natanaw na namin yung isa pang grupo na nakita namin.
San. Min.
Mukhang huminto muna sila para mag-picture taking.
Kaya.
Kaya sabi ko kay Rodel, bilisan na namin para abutan namin sila.
Hindi.
Hindi pala sa daang kalikasan ang punta nila.
Sa.
Sa daang katutubo daw sila pupunta.
Ta.
Bali, ang plano namin ni Rodel, kung hindi kami makakatagos, sasabay na lang kami sa kanila.
Shout.
Shoutout nga pala sa inyo guys, mga taga Pangasinan din daw pala sila.
Buti.
Buti pa sila, nakulayan na yung drawing. Sana all talaga.
Pagka.
Tapos namin makakuha ng clip at makapagpahinga, lumarga na kami.
Me.
Sumabay na lang kami ni Rodel sa kanila. Bahala na kung saan kami mapadpad.
Pad.
Akala namin tapos na yung mga malubak na part, meron pa pala.
Kung.
Kung sa umpisa pa lang, eh nakita nyo na nabasa o maputik yung daan, huwag nyo nang ituloy. Sigurado mahihirapan lang kayo.
Dito.
Dito sa part na to guys, meron pagpipilian, kaliwa o kanan. Dito lang kayo sa kaliwa.
Wa.
Ito na yung last part na malubak, pero ito na rin yung pinakamahirap.
Basta.
Basta guys, hindi ako nagkulang ng paalala sa inyo ha, kung balak nyo rin pumunta dito.
Eto.
Itong last part na daan na to ay medyo mataas na lugar.
Gar.
Mula dito sa itaas ay natanaw na namin yung daang katutubo.
Bo.
Bali, itong daang katutubo guys, located to sa Aguilar, Pangasinan. Dito nyo rin makikita ang tinatawag na Mapita View Deck.
Nan. Up.
After ng ilang matinding lubak at ilang river cross, sa wakas narating na rin namin ang daang kalikasan.
O di ba napaka-solid dito guys? Sa mga magtatanong kung nakakatagos na sa Pangasinan, ang sagot ay hindi. Kaya kung gusto nyo rin mag-ride dito, eh pag-isipan nyo muna na mabuti.
Te.
So paano guys, hanggang dito na lang. Like, follow, and share lang for more videos at subscribe naman sa aking YouTube channel.
Hel.
Hanggang sa susunod na vlog na lang ulit, no? Maraming salamat. Bye-bye!